Genesis chapter 50 verse 1 up to 26. At yumakap si Jose sa mukha ng kanyang ama at umiyak sa ibabaw niya at hinalikan niya siya. At inuutos ni Jose sa kanyang mga lingkod na manggagamot na imbalsamahin ang kanyang ama. At inimbalsama ng mga manggagamot si Israel. At 40 araw ang ginanap sa kanya, sapagkat gayon ginanap ang mga araw ng pag-imbalsama. At tinangisan siya ng mga Egyptiyo ng 70 araw. At nang makaraan ang mga araw ng pag-iyak sa kanya ay nagsalita si Jose sa sangbahayan ni Faraon na sinasabi, "Kung ngayon nakasumpong ako ng biyaya sa inyong mga mata, ay salitain ninyo. Isinasamo ko sa inyo sa mga pakinig ni Faraon na inyong sabihin, Pinanumpa ako ng ama ko na sinasabi, narito ako'y namamatay sa libingan ng aking hinukay sa akin sa lupain ng Canaan, ay doon mo ako ililibing. Ngayon nga'y pahintulutan ninyo akong umahon. Isinasamo ko sa inyo at aking ilibing ang aking ama at babalik uli ako." At sinabi ni Faraon, "Umahon ka at ilibing mo ang iyong ama ayon sa kanyang pinasumpa sa iyo." At umahon si Jose upang ilibing ang kanyang ama. At kasama niyang umahon ang lahat ng lingkod ni Faraon, ang mga matanda sa kanyang sangbahayan, at ang lahat na matanda sa lupain ng Ehipto, at ang buong sangbahayan ni Jose, at ang kanyang mga kapatid, at ang sangbahayan ng kanyang ama, ang kanila lamang mga bata at ang kanilang mga kawan, at ang kanilang bakahan, ang iniwan nila sa lupain ng Gosen. At umahon kasama niya ang mga karo at mga nangangabayo, at yao'y naging totoong malaking pulutong. At sila'y dumating sa giikan ni Atad na nasa dako paroon ng Jordan. At doo'y nanaghoy sila ng malakas at kapait-pait na panaghoy, at kanyang pinanangisan ang kanyang ama na 7 araw. At nang makita ng mga nananahan sa lupaing yaon ng mga Cananeo ang panaghoy sa gikan ni Atad, ay kanilang sinabi, "Ito'y isang kahambal-hambal na panaghoy ng mga Egyptiyo." Kaya ang pangalang itinawag ay Abel Mizraim, na sa dako paroon ng Jordan. At ginawa sa kanya ng kanyang mga anak ang ayon sa inuutos sa kanila.
Sapagkat dinala siya ng kanyang mga anak sa lupain ng Canaan at inilibing siya sa yungib na Machpela na binili ni Abraham sangpo ng parang na pinakaaring libingan kay Ephron na Hitiyo sa tapat na Mamre. At bumalik si Jose sa Ehipto, siya at ang kanyang mga kapatid at ang lahat na umahong kasama niya sa paglilibing sa kanyang ama pagkatapos na mailibing ang kanyang ama. At nang makita ng mga kapatid ni Jose na ang kanilang amay namatay, ay kanilang sinabi, "Marahil si Jose ay mapupuot sa atin at lubos na gagantihin sa atin ang buong kasamaan ng ating ginawa sa kanya." At ipinasabi nila kay Jose, "Inuutos ng iyong ama bago namatay na sinasabi, 'Ganito sasabihin ninyo kay Jose, ipatawad mo, isinasamo ko sa iyo ngayon ang pagsalangsang ng iyong mga kapatid at ang kanilang kasalanan. At ngayon ay aming isinasamo sa iyo na ipatawad mo ang mga nagsalangsang sa mga lingkod ng Diyos ng iyong ama." At si Jose ay umiyak ng kanilang salitain sa kanya. At naparoon ang kanyang mga kapatid naman at nagpatirapa sa harap niya at kanilang sinabi, "Narito kaming iyong mga lingkod." At sinabi ni Jose sa kanila, "Huwag kayong matakot sapagkat nasa kalagayan ba ako ng Diyos? At tungkol sa inyo ay inyong ipinalagay na kasamaan laban sa akin. Ngunit ipinalagay ng Diyos na kabutihan upang mangyari ang gaya sa araw na ito, na iligtas ang buhay ng maraming tao. Kaya nga huwag kayong matakot. Aking pakakanin kayo at ang inyong mga bata." At kanyang inaliw sila at kanyang pinagsalitaan sila na may kagandahang loob. At si Jose ay tumahan sa Ehipto, siya at ang sambahayan ng kanyang ama. At si Jose ay nabuhay na 110 taon. At nakita ni Jose ang mga anak ni Ephraim hanggang sa ikatlong salin ng lahi. Ang mga anak man ni Mitcher ay anak ni Manises ay ipinanganak sa mga tuhod ni Jose. At sinabi ni Jose sa kanyang mga kapatid, "Ako'y namamatay, ngunit tunay na dadalawin kayo ng Diyos at dadalhin kayo mula sa lupain ito hanggang sa lupain ng kanyang isinumpa kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob." At ipinasumpa ni Jose sa mga anak ni Israel na sinasabi, "Tunay na dadalawin kayo ng Diyos at inyong iaahon ang aking mga buto mula rito." Sa gayo'y namatay si Jose na may 110 taon, at kanilang inimbalsama siya, at siya inilagay sa isang kabaong sa Ehipto. Amen, Lord.